Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin kung ano ang mensahe sa'yo. We have a blessing to shield and safeguard you. So, you are very safe ngayong araw na ito, Earth signs. Kung meron kang mga gagawin tapos hindi natuloy, kung meron kayong mga pagkikita na kung sino man, hindi siya natuloy, blessing in disguise po yun. Pwedeng ma-frustrate kayo, malungkot kayo, pero magiging thankful din kayo. Kasi hindi natuloy yung isang bagay na yun. Ibig sabihin lang po ay pinoprotektahan kayo ni universe. Sabihin natin, di ba, nag-send kayo ng message. Pero nag-send pala kayo ng message na yun, emotional kayo. Di ba? Pero hindi nag-send yung message mo, nawalan ka ng wifi, ng data, naubos yung load mo. Ayun. So, blessing in disguise. Kasi pwedeng pagsisihan mo, Earth signs, yung message na tinype mo na yun, na hindi naman nag-proceed kasi nawalan ka ng data. Yung mga ganong bagay, simple, pero malaki yung magiging impact sa life mo. Tignan po natin, mayroon tayo ditong a blessing on your family. So, ramdam mo yung suporta nila. At meron dito parang lagi kang tinututulan. Sa totoo lang, Earth signs, nafe-feel mo na yung taong to parang hindi ka niya talaga suportado. Pwedeng asawa mo to. Pwede rin naman po ito ay magulang mo. Yan. Akala mo lang kasi hindi ka nila suportado. Pero totoo kasi, mas kinakabahan sila dun sa mga itatry mo na mga new things, 'di ba? Sa mga adventures mo in life. So kaya parang, oo, kaya akala mo di ka nila sinusuportahan or di ka niya sinusuportahan kasi natatakot lang siya. Ayan. Kasi kung kunwari ma-disappoint ka, mas madi-disappoint siya. Parang ganun yung nafe-feel ng taong to. Siguro yun yung love language niya para sa'yo. Yung pagpipigil, yung pinipigilan ka, medyo toxic, 'di ba? Oo, pero pag di mo kasi siya naiintindihan, yun talaga yung iisipin mo. Pero pag naiintindihan mo siya, yun yung makikita mo na, okay, iniingatan niya lang ako. Ayaw niya lang akong masaktan. Siguro yun, you should try to communicate with that person para alam niya na alam mo na ganun siya. Okay? Kasi baka mamaya di ba niya nakikita? Okay? Akala niya pinagtatanggol ka pa niya, akala niya iniingatan ka pa niya, pero ang totoo niyan ay parang nandun yung parang sinasabotahe ka niya. May ganong energy, depende sa dating, 'di ba? Depende sa perspective ninyo sa isa't isa or sa mga ginagawa ng isa't isa.
Meron tayo ditong a blessing on the senses that give the world to you. Ayan. So, binigay sa'yo yung skills na yan. Pagyamanin mo, earth signs. Ano ba yung skills mo? O, yung iba sa inyo, di nyo pa nadidiscover kung ano ba talaga yung kakayahan ninyo. Ano ba yung talent ninyo na wala sa iba? Ano ba yung talent ninyo na meron yung iba pero alam ninyo na mas magaling kayo? Aba, syempre, kailangan maging proud kayo sa sarili ninyo. Earth signs. Tignan natin. At ito yung lucky numbers mo. We have number 45, 15, and 7. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. Earth signs, we have you are loved. Ayun nga, diba? Ito kasi nafe-feel mo parang walang suporta, pero mayroon naman talaga. You are enough just as you are, and you are loved. If you don't have a model for love, imagine yourself as a child. Ano ba yung gusto mong gawin mo nung bata ka? Siguro ito kung ito yung nafe-feel ninyo sa parents ninyo. So parang pag nagkaanak kayo, sasabihin ninyo sa sarili or sinasabi niyo sa sarili ninyo, pag nagkaanak ako, hindi ko gagawin yung ginawa sa akin ng parents ko. Okay, so may lesson naman kasi na tinuturo to sa inyo. So lahat kasi ng nangyayari sa life natin is may dahilan talaga siya. Parang nasa atin na yun kung magigets ba natin, iintindihin ba natin, or what. Magiging open-minded ba tayo or magkikimkim tayo ng yung sama ng loob. Perhaps you have a favorite picture of yourself as an adorable 5-year-old. Look into your own sweet eyes and acknowledge just how special you are. The child inside still needs your tenderness. And so does the adult you. Please don't abandon yourself. Instead, tap into the ocean of love inside. So, wag niyo daw abandonahin yung inyong sarili. Yan. Tignan natin. So, kung hindi kayo nakakaramdam ng pagmamahal sa ibang tao, mahalin niyo yung sarili ninyo. Kasi hindi niyo naman yan mahahanap sa ibang tao. Merong mga tao dito na, di ba, pag parang, ano ba yun? Parang G na G kayo sa, hindi ko masabi kung ano yun. Basta parang gustong-gusto ninyo, ayan na lang, gustong-gusto ninyo na mahalin kayo. May mga tao dito na aabusuhin kayo kasi nakikita nila yung weakness nyo. Kaya yun din, huwag kayong maging masyadong vulnerable. Okay, huwag kayong maging masyadong mahina, ano ba, basang-basa ng ibang tao. Kasi pag nakita nila yung weakness mo, pwede nila yung gamitin laban sa'yo. Tignan natin. Ano pa ang mensahe para sa'yo? Earth signs. Earth signs, tignan natin.
So, meron nga po pala tayong free reading, okay? Hindi lahat talaga kayo lahat ay masasagot ko. So, ang gagawin ko na lang po dahil hindi ko naman hina-heart. Sinabi ko na to kay water signs, kay earth, ay kay fire signs, hindi ko siya nasabi. <laughs> Kasi napagdesisyonan ko lang to kay water signs. Ay, nagdedesisyon na naman ako. Pinapagod ko na naman talaga yung sarili ko. Bakit? Kasi energy po yung ginagamit ko dito. Kaya, yun, pagod talaga ako, no? Pero ang daldal ko pa rin ngayong araw na to. So, yun nga po. So, dahil di nga kayo lahat masasagot ko, hindi ko kasi na-heart yung mga sagot nyo. Ay, yung mga comments nyo pala. So, makikita ko pa rin yun sa YouTube studio ko. Makikita ko pa rin yun. So, sasagutin ko na lang po kayo kapag may energy ako. So, ayan. May possibility pa rin talaga na masagot ko kayo. May opportunity pa. Kaya lang, pakonti-konti lang po. Ayan. Basta meron lang akong enough energy, may excess energy ako, sasagutin ko kayo. So, tignan natin. Meron tayo ditong Two of Rods, the Star. So, ano ba tong mga plano ninyo pagdating sa trabaho? Pwedeng may tinatarget kayo dito. Could be naman yung iba sa inyo, pwedeng hindi naman promotion yung tinatarget ng iba sa inyo eh. Ang tinatarget nyo dito is matapos yung trabaho. 'Diba? May mga tao kasi talaga, earth signs, na yan lang yung gusto nila. Ayaw nilang ma-promote kasi meron dito nag-iisip na pag na-promote ako, malaki nga yung sweldo ko pero madami din akong trabaho. So, yun. Parang ang kailangan lang talaga is i-develop mo yung skills mo, pagbutihin mo yung ginagawa mo, earth signs, and parang kahit hindi ka ma-promote dito, andun yung pagmamahal mo sa trabaho mo, nandun yung satisfaction. Marami sa inyo parang yan yung hinahanap na lang ninyo sa isang trabaho. Pero kasi kung may mga anak kayo, parang ang imposible, no, na yun yung isipin ninyo. Siguro kung nag-iisa kayo, yan. I mean, kung single po kayo. Yung talagang parang sarili nyo lang muna yung iniintindi ninyo. Yung iba, pwedeng maisip nyo pa yun. Pero pag family, ano na kayo, may family na kayo, mahirap yun. Kaya maghihirap yung mga anak nyo pag ganyan yung mindset ninyo. So, pwedeng meron dito, nagpaplano nga na mag-ibang bansa, ayan, or bumalik sa ibang bansa. Meron tayo ditong the world. Oo nga, yung iba sa inyo po, ayan talaga. Parang gusto nyo pa is another contract, another set of contract pa. Pwede pa ba? Parang yan yung hinahanap ninyo. Kasi madami pa kayong plano dito. Meron din naman, kung nasa ibang bansa na kayo, pwedeng punta pa kayo ng ibang bansa naman. So, try naman kayo ng iba pang bansa. Yun yung nakikita ko sa trabaho nyo. And also, parang mas gusto nyo talaga, marami dito earth signs, parang mas gusto nyo pang katrabaho yung ibang lahi. Hindi ko alam kung ba't ganyan. Siguro nakaranas na kayo ng parang, alam mo yung tinatawag na crab mentality, nakatoksika ng mga kapwa natin, ganyan, na mga kalahi natin. Siguro naranasan nyo yan. Kaya parang yun, meron dito sa inyo, ganun yung nararamdaman ninyo.
Meron tayo ditong Knight of Cups, Three of Swords, pagdating naman po ito sa iyong negosyo. Two of Pentacles. Ayan. So, dapat marunong lang kayong tumanggi dito, Earth Signs, pagdating sa mga mangungutang, pagdating sa business. Tapos, meron din akong nakikita na offer din sa'yo dito. Actually, ito, parang sa family mo to. Kaya lang kasi, meron kang family member na pag tinulungan ka niya talaga, parang, alam mo yun, parang buong buhay mo kailangan mo nang magbayad dun sa utang na loob na yun. Parang yun kasi yung iniiwasan nyo dito. Meron naman akong nakikita, magtatampo na kamag-anak nyo, Earth Signs, kasi parang hindi mo siya napautang. Dito sa business mo ha. Ayan, parang hindi mo siya napagbigyan. Oo. Kaya kailangan matuto ka talagang tumanggi dito kasi paano kung lahat ng kamag-anak mo ganyan yung gagawin sa'yo? Ayun nga lang, mauubos talaga yung kamag-anak mo. Pero wala eh, kailangan mong mabuhay, Earth Signs. Kaya ka nag-business para kumita, hindi para mag-charity. Tandaan nyo po yan. Diba? Kasi yung iba, diba? Gusto ko pong mag-business, gusto ko pong yumaman para makatulong ako. Pwede naman po kayong makatulong kahit hindi kayo mayaman. Kaya lang, syempre, limited lang yung maibibigay ninyo. And ganun din naman kapag mayaman kayo, limited lang din yung ibibigay nyo. Ba't ibibigay nyo ba lahat ng kinikita nyo, diba? Hindi rin naman. Diba? Kasi iba na talaga. Iba yung magiging mindset ninyo kapag nagkaroon na kayo ng pera. Nasasabi nyo lang na hindi po, ganito pa rin ako. Nasasabi nyo lang yan. Pero iba na pag nandun, lalo na kung galing dito talaga sa pinaghirapan ninyo. Mas marirealize nyo kasi how hard you earn that money and dapat mo siyang ingatan. 'Di ba? I mean, ingatan yung kunwari investments mo, ganyan, or sa pagtulong, limited na lang din talaga. Kasi madaming abusadong tao. Hindi ko alam kung ba't tayo napunta dyan eh. Nandito pa lang naman tayo sa business mo. <laughs> Kasi iba sa inyo may mindset nga kasi na ganun. So, ayun. Ayun nga, may makakatulong naman sa inyo dito. Okay? Kaya lang kasi, ayan o, medyo nalulungkot kayo dito. Pwedeng meron kayong nakaaway talaga na family members or makakaaway na family members, makakatampuhan dahil dito sa business ninyo. Pero ganun nga, sabi ko, kailangan nyong tiisin, Earth Signs. Tignan natin pagdating sa money, we have Three of Pentacles. Sobrang sipag nyo talaga. Oh. Very hard working. See? Earth Signs. Kayo yan, Earth Signs. Very hardworking kayo pagdating talaga dito. Ayan o, sa pagkakaroon ng pagkita ng pera, parang wala kayong, parang walang palya. Okay, walang palya. Parang kapag mayroon dito na nag-alok ng pagkakakitaan, talagang go kayo dyan. Masipag. Sobrang sipag ninyo dito. Five of Swords. Ayan, Five of Swords. Pagod yung iba sa inyo, pero hindi kayo susuko. Kailangan nyo maging competitive. Ayan po yung sinasabi pagdating sa inyong kaperahan or kung saan nyo ba dadalhin yung pera ninyo.
Kailangan talaga mahalin nyo yung pera nyo. Kasi pinaghihirapan nyo yan, earth signs. Tandaan nyo, hindi nyo yan pinupulot at hindi forever bata tayo. Hindi forever malakas tayo. Kaya po, ayusin nyo talaga yung pinagdadalhan nyo ng pera ninyo. At kung kayo naman po ay sinasabi ng iba sa inyo dito na hindi sapat lang po yung kinikita ko, ano ba yung other, alam ba yung side hustles na pwede mong gawin na hindi ka masyadong mahihirapan. So, develop a skill na high-paying skills. Yan talaga, huwag kayong matakot na mag-invest sa sarili ninyo. Ang daldal ko talaga. Ako, Eight of Cups. Kanina ko pa yan sinasabi sa totoo lang. Ayan, meron tayo ditong The Devil. Pagdating to sa love life nyo, meron yata dito parang ginost kayo. Alam mo kung bakit? Kasi pwedeng yung taong yan ay na-manipulate. May nag-manipulate sa kanya. Pwede rin may naglagay ng black magic dyan sa taong yan. Dito sa person mo. Kaya kung umiiwas yan sa'yo, parang, alam mo kung ano yung naano ko dito? Naririnig ko, nandidiri. Yun yun. Oo, parang ganun yung naging ano niya sa'yo. Naging pakikitungo niya sa'yo na parang nandidiri siya. Kasi meron dito, gumugulo sa isipan niya. Meron talaga nag-manipulate yan sa taong yan. Meron dito nanira sa'yo. Tignan natin. Sorry ha, sorry sa word na yun. Pero yun talaga yung naririnig ko kasi alam niyo naman, sinasabi ko sa inyo yung mga naririnig ko talaga. Na napipick up ko ba? Sudden change. O, diba? Sabi ko sa inyo. Nakita niyo naman, binalasa ko yung cards natin. Pero yan yung lumabas. Parang alam mo yun, bigla na lang talagang nagbago yung taong to. So, ayan po. Oo. Punta na po tayo sa ating free reading. So, pili lang po ito kasi syempre di ko nga po kayo kayang sagutin lahat. So, ayan. Punta na po tayo doon sa ating reading, free reading. This is for Donaline Villapando, April 24, 1997. Makakaigi po ba ako sa pangalawang work na a-applyan ko if ever na mag-resign po ako ngayon dito sa current work ko? Thank you po and God bless. Tignan natin, Donaline, kung mas makakabuti ba sa'yo na... Ayan. Okay. Mag-ingat ka muna. Hindi pa ito yung perfect time para umalis ka dyan sa current work mo. Ayan. Ten of Swords. Hindi pa siya okay. Magstay ka muna dyan. Siguro tapusin mo muna yung taon bago ka mag-decide. Ayan lang po yung pinapakita for you. Proceed na po tayo sa ating next question.
Hanapin muna natin. Ang layo naman. Ayan. This is for Maria Tarape. 1975, January 19. Magkakabalikan pa po ba kami ng boyfriend ko? Ayan. Tignan natin. Ace of Pentacles. The Chariot. Six of Cups. Yes. Namimiss ka pa nga niya, oh. May feelings pa yun sa'yo. Mukhang babalik pa yan. Pag-pray mo. Tignan natin. Question number... Ay, hindi number. Next question natin. Elsa Takahashi from Japan, May 8, 1969. Tanong ko lang po kung makakabili ako ng sarili kong bahay dito sa Japan. Tignan po natin kung makakabili ka ba ng sariling bahay. Ayun na pinapakita sa atin. King of Pentacles, may makakatulong po sa'yo dito. Ayan, King of Pentacles could be hubby mo yan or eto male figure kasi yung pinapakita sa atin dito. Yung karelasyon mo. Ayan po, siya yung makakatulong sa'yo na makabili. Ayan, male figure po kasi yung pinapakita dito. And siya yung may hawak ng pentacles kasi. So, malaki yung magiging, sabi natin, contribution niya dito. So, yes po, makakabili ka po. Ayan, may struggle lang siguro kung wala siya. Mas mahirap. Pero kung ito po, kilala mo at may naiisip ka or alam mo kung sino to ngayong sinasabi ko na makakatulong sa'yo, mas magiging madali po para sa'yo na makabili ng property dyan sa Japan. So, ayan po. Next question na tayo. Jade C. Bayutas, May 10, 2003. Matutupad ba ang pangarap ko makapunta sa bansang Spain? Tignan natin kung matutupad pa yan, Jade. Yes na yes naman. Unang card pa lang natin. It will take some time, pero makakapunta ka talaga. So, ayan, di na ako bubunot ng iba pang cards. Yes na yung sagot sa'yo. Pag-travel kasi yan. Victory. You will be very proud of yourself na nakapunta ka doon. So, dito naman tayo kay Angel Ann Saberon. September 12, 2003. Magiging successful po ba ang performance ko sa sasalihan kong pageant dito sa aming barangay? Thank you in advance po, Ate Aliana. Ayan. Two of Rods. So, planuhin mo tong mabuti. Yan. Judgment. Yes naman. O, magiging proud ka sa sarili mo. Tignan natin yung huling card. Knight of Rods. Ayan. Tapos, parang ano ba? Kasi be mindful dun sa gagawin mo. Kasi parang ano, huwag kang masyadong magmadali. Yung kilos mo ba? Ganon. Ayan o, magiging happy ka naman dito sa performance mo. Okay? Kasi alam mo na you give your best. So, good luck. Good luck sa iyong pagsali dito sa pageant. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat po. And see you again on my next video, which is tomorrow. See you tomorrow. Earth Signs. Ayan, comment na po kayo. Bye-bye!